Hello mga kapatid, kumusta? Another vlog. So we're going to Ormoc. Galing kami ng Borongan. Ang aga namin nagbiyahe. Alauna ng madaling araw. Din dumating kami dito sa Ormoc ay seven o'clock na. Nagantay pa kami mga isang oras kalahati dahil eight thirty ang alis ng Ocean Jet papunta ng Cebu. Yes mga kapatid, pupunta kami ng Cebu dahil nandoon si Jan Jan. Na training kasi niya for two weeks na nandoon siya lalakad-lakad ng mga papeles dahil training niya kinabukas, no, kinabukasan, the day after dumating kami. So, uh, mag-stay muna kami sa Bohol instead na, o sa Cebu instead sa didiretso kami ng Bohol para sabay-sabay na kami mga kapatid. So, maganda naman ang aming, dahil ang panahon, hindi naman masyadong maalon. So, nandito na kami sa Robinson mga kapatid. Ang tinitirahan ni Jan Jan pansamantala ay dito siya nakabook sa malapit sa Robinson. Kaya lakad lang mga kapatid. So magla-lunch muna kami, then pupunta naman kami sa S M Seaside. So yun mga kapatid, di ko napansin na parehas dilaw pala yung color namin ni G M. O, team ba yan? So ngayon mga kapatid, ito na yung request ni G M, steamed fried rice. Ito talaga yung uh, kanyang gusto. At hindi pa siya nabusog, humingi ulit siya ng chicken. So bagsak pa rin sa chicken mga kapatid. So katapos, picture-picture muna, di ba? Ang ganda ng Christmas tree. And then mga kapatid, biyahe kami papunta ng S M Seaside. Doon kasi kami bibili ng mga damit ni G M. Hindi naman marami. Pero at least doon, marami mapagpipilian. May magsasawa ka sa kakatingin. Malapit lang naman, uh, mayroon palang may bus na mga service, uh, masakyan na makakapunta ka doon ng mura instead na magtataksi ka. So yun ang sinakyan namin mga kapatid. So here na po kami sa S M Seaside mga kapatid. Ginawa namin, ikot muna ng ikot. So nakakapagod ano? Robinson, tapos naman S M Seaside naman ngayon. So para makapagpahinga, kunwari yung picture. Then proceed na naman sa ikot. Inaliw ko na lang mga kapatid ang aking mga mata sa mga Christmas decoration na magaganda. Nakaka-happy ang vibe kasi pag nakakakita ako ng mga Christmas decoration, nagiging bata talaga ako. Parang six years old ang feeling. Yes. Sarap mag- panoorin, no? Pero ang laki ng gastos pag ikaw ang umano nito mag-decorate. <laughs> Hindi carry. So makikihappy na lang tayo sa kanilang mga decoration dito sa S M Seaside. Yan, ganda. So kasi pag si Jan Jan kasama ko, lalakarin lahat, halos susuyuin lahat ng mga pupuntahan. At ito mga kapatid ay namili na kami ng mga damit ni G M. I think tatlo or apat na damit yan. Pang Christmas party, pang Pasko, simba sa New Year, at uh, pang travel-travel. Palagi kami bumibili ng tsinelas kasi yung tsinelas niya ay sira na naman. So yun mga kapatid, mabuti na lang sale. Kasi medyo, pag, pag panglalaki, medyo mahal-mahal, no? Mas mahal pa nga sa damit ko.
Uh, ano lang yan, t-shirt. And then mga kapatid, naghanap na naman ng uh, Belgian, no, na waffle kasi iyan paborito din niya yan. Gutom na naman. Para naman makapagpahinga kami, uh, umorder na kami ng table. Si J M may flavor na Belgian waffle. Ako naman ay walang flavor. Actually, nag-order lang ako para ma-extend pag-upo namin kasi ang tagal ni Jan Jan. So, nandoon kami ngayon sa may skating mga kapatid. Kino-convince namin si G M na mag-skating. Actually, gusto na, gusto ni G M para matry ko din. Joke. <laughs> Para siguro ang bigat ko baka ma, ano, basag yung ice doon. <laughs> So, tinignan na lang namin ito. Ang ganda ng view dito sa may S M kasi nasa taas kami na, ano, ang ganda pala siya tingnan, no? Yung, alam mo yung parang mataas na building sa gitna ng S M Seaside. So, ayan mga kapatid, hapon na, ay nagutom na naman siya. <laughs> So, ayan, order naman sa potato corner mga kapatid habang binabantay namin. Ito yung mga style lang na pagod ka na. Pagod na talaga ako mga kapatid. Uh, hapon na, imagine, tanghali pa lang na hapahapon na yan. So, pagkatapos ng kapatid ay tumingin-tingin na naman kami ng mga sapatos. Na isa-isa na namin yata ang mga sapatos dito. Ang daming sale. Kaso lang, pera lang talagang wala, no? Hmm, ito ang gusto ko, oh. Kaya lang, mahal ka mga kapatid. Maganda kasi yung medyo may color din, dumihin pang field. Ah, manifesting muna tayo. So, naghanap na kami ng makakainan. Wala doon sa Kabalin. Binook ng two hundred plus na estudyante mga kapatid. Paborito ko pa naman yun doon. Pero nakakita naman kami ng isa pang magandang kainan. Yung paborito din namin ng hukad. Ayan, may sabaw. Siyempre, di mawala ang pansit at saka ano pa yan, kare-kare. So, kinabukasan mga kapatid, nandito lang kami sa room. Uh, sa iniistihan namin, nag-order ako ng panda para hindi na kami lumabas. Dito rin sa building na to si Jan Jan nagte-training. Kaya mga kapatid ay wala kaming ibang ma-order, ano. Oh, Chowking na naman kasi ayaw ko lumabas si Jim, nai-enjoy niya yung lamig ng kwarto. Yan mga kapatid, no? Chow fan lang sa akin. Parang lumalaki na din tayo. <laughs> Tapos mga kapatid, ay ito ay pauwi na kami to Bohol since na ten P M pa, ten P M pa ang aming biyahe, meron pa kaming oras, no, na mag-dinner. Puro kain kami, no. <laughs> So Jollibee naman to sa may terminal, sa may Pier uno. So dito kami muna nagtambay-tambay pampatay ng oras. Para gusto ko rin ng slow boat eh, kasi pag lumasakay ako ng Roble papuntang Ormoc, maganda siya dahil nakakahi-, nakahiga ka lang, tapos pag ano, uh, Ang lugar na na gustong puntahan. So ayan mga kapatid, ay so kumakain na kami papunta sa pier o sa light ferry. In fairness mga kapatid, ang linis pala doon. Uh, sobrang linis siya. Kailangan mo lang punasan ng wipes kasi hindi natin alam kung sino yung humiga sa higaan mo. Pero sobrang linis. Tapos yung mga basurahan nila, uh, ang gaganda, mga stainless. Oh. Uh, feel ko talagang comfort talaga ako doon. So dumating kami dito sa pier ng Tagbilaran. Ang ganda na ng, parang ang luwag na. Tapos may seven eleven pa. O, diba? Kain na naman kami. <laughs> Bumili kami ng siopaw ni Gian. Tapos kami magkakape kami dahil nga nakakahiya naman yung kapatid ni Jan Jan ang nagsundo sa amin. No? Pakapehin naman at pati yung kapatid ko nagulat. So yun lang. Bye!